Oh, there is an invitation letter, and uh, I think the invitation letter was uh, received by him, and he declined to be present today because he is still anticipating that he will be invited by the House of Representatives. And the reason that he gave is that he might, or his presence here might preclude any action against those answerable. I, I do not know how to process that. Uh, what does that mean, Senator Imee?
Uh, Mister Chair, Mister Chair, I heard the interview of um, Mayor, Mayor Magalong. He said that he would want to bring the battle to the battleground. So yun yung kanyang, you know, na kaya pa gusto niya ay mauna siya sa House. Yun po ang uh, naalala ko lang po, Mister Chair.
But he's not the one to judge whether or not the action is in the House of Representatives or in the Blue Ribbon Committee at the Senate. I am not taking this against him, but uh, it's up to the wisdom of the members. Uh, palagay ko, hayaan na lang natin, hatulan na lang siya ng uh, tao kung uh, dapat nga siya nagpunta rito o ihintayin muna siya na siya'y uh, imbitahin pa ng House of Representatives. I think we have to leave it at that. What do you think?
Yes, I agree, Mister Mister Chair. The, let's just leave it.
Bahala na lamang siya kung iniisip niya na nandun ang battleground at walang uh, walang battle dito sa House, nasa Senate.
Let's just leave it at that, Mister President. Let's just leave it at that, Mister President, uh, Mister Chair.
But Mister Chair, uh, I, I don't know. Uh, hindi naman ho siya, I, and I believe, hindi po siya iimbitahan ng Congress. Simple as that, Mister Chair.
Ano yun, ano yun?
In, baka hindi, hindi rin ho siya iimbitahan ng Congress, Mister Chair, because
So, we, we cannot judge what uh, the House of Representatives will do. Pero yung, uh, yung pong imbitasyon natin, malinaw na sana'y magpahayag sa rito. Tutal, tayo naman nag-imbita na. Ngunit kung inihintay niya na imbitahan siya ng House of Representatives at sinasabi naman pala ng House, hindi siya iimbitahin, o de, bahala na lang sila kung anong gusto nilang mangyari. Pero as far as we are concerned, we are serious in inviting him to help us shed on uh, some issues that this committee is trying to deliberate on. Let us proceed now.
Yeah. Uh, before that, who else? Uh, uh, who, those who are invited who did not attend uh, today's hearing, aside from Mayor Magalong.
Your Honor, uh, Secretary Vivencio Dizon of the D P W H also wrote to us a letter stating that having only recently assumed office and in view of the series of meetings and hearings already being conducted on the matter, he He, he has had not sufficient op- opportunity to address several urgent and pending concerns of the dep- department.
And, and for the information of the body, he also called me up at sinabi niya na napakarami pa niyang ah, mga papeles na inaayos at total naman po kanya ay nagpadala naman po ako ng mga ah, mga USEC na makakasagot po sa inyong mga initial na mga tanong.
I think, Mister Chair,
Sana po ay mapagpasensya niyo na po yung hindi ko pagdalo ngayong araw na ito lamang naman po. At ah, sa akin naman pong palagay, okay naman po na pagbigyan natin siya.
uh, that I think that is a very valid excuse, uh, Mister Chair.
Thank you.
Who else?
And uh,
Who else? All the contractors are present here? And the D P W H officials that were invited, are they all present?
Uh, Engi- Engineer Eugenio Pipo, former Undersecretary Regional Operations, is not here.
He's not here? Where is he?
He wrote a letter saying that he had tendered his resignation on August twentieth, twenty twenty-five, which was accepted by former D P W H Secretary Bonoan on August the twenty-ninth. Furthermore, as of August the twenty-ninth, Undersecretary Ador G. Canlas has been designated by former Secretary Bonoan as Undersecretary for Regional Operations.
but that one is not a valid excuse, even if you resigned. Uh, for courtesy, you have to be present because uh, you are, you are invited to appear. Anyway, we will deal with that matter in the uh, uh, in the next uh, sessions that we will uh, we will take. I was uh, I, I would say that uh, Representative Toby Tiangco intimated to this representation that uh, because he needs to be back to the House of Representatives uh, as soon as uh, he can, he requested that uh, his testimony be first uh, taken uh, so that uh, he can be excused as soon as uh, we can. I, uh, I approve and I think uh, the body will agree that anyway that he is present today, we can uh, start uh, with him. Unless there is an objection, I, I would start uh, the questioning and I will take advantage of his presence, ladies and gentlemen. Congressman uh, Toby, I am very grateful that uh, despite your very busy schedule, you, uh, you made time to appear before us. Let me first ask you that in one of your hearings at the House of Representatives, uh, where particularly the insertions have been discussed, I remember Representative Egay Erice and yourself were asking that Representative Elizaldy Co be invited in order for him to shed light on the issues being taken up in that hearing. Uh, I- am I, am I correct, sir?
Yes, Your Honor.
And uh, this came up after former Secretary Manny Bonoan told the committee uh, that he does not know where or he does not know the persons responsible in putting the insertions during the BICAM conference. Is, is that correct?
Your Honor, can I clarify that statement?
Yes, please.
Uh, ganito po yung nangyari dyan. No? So nagsimula, um, ang una nag-interpellate ay si, si Congressman Erice. So sabi ni Congressman Erice, nung sa dulo na, sabi niya kay Secretary Bonoan, um, alam niyo ba kung ano yung, yung amount na nadadagdag sa departamento um, pagdating sa BICAM? Ang sagot ni, ni um, uh, Secretary Bonoan at the time was that um, hindi namin alam dahil hindi naman kami part ng BICAM. Makikita na lang namin yan pagdating ng General Appropriations Act. So yun po yung pinagsimula nun. So ang sabi ni Congressman Erice noon, since hindi po alam ni uh, Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Zaldy Co. Kaya po siya nagmosyon na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Zaldy Co at yan po ay tinutulan yung mosyon niya ni Congressman Benny Abante.
Bakit po tinutulan ni Congressman Abante?
Um, uh, parang ang sinasabi po nila noon is that um, hindi pa pwedeng maging resource person ang isang uh, congressman. Kaya tin- tinuloy ko po, kaya po ako nagsalita, um, humingi ako ng pasya kay um, Congressman Erice because he had the floor, if I could make a manifestation. Sabi ko, um, kung ganyan po na hindi pa pwedeng resource person ng isang congressman, hindi na dapat ituloy itong um, investigasyon na to sa House. Kasi sabi ng chairman nung una, walang sasantuhin. Kahit congressman, kahit senador, kahit sino. Eh kung hindi po pa pwedeng mag-testify under oath o hindi pa pwedeng resource person ang, um, ang um, isang congressman, ibig sabihin, exempted yung congressman sa investigasyon. Yun po yung nangyari doon.
Bakit po napaka-importante? Bakit po napakahalaga na kailangan uh, malaman po natin kung sino-sino yung mga taong responsable doon sa pagbibigay ng insertions po uh, doon s- sa, pam- uh, sa BICAM o kahit na sa iba pang mga sessions po?
Hindi, kasi kami po, ako po, hindi ako member ng BICAM, no? So natuklasan na lang namin ito noong, um, ako nalaman ko lang yan, I think March twenty-four. March twenty-four ko na lang nalaman na ganun kalaki. Kala natin noong una, PhilHealth lang binawasan, DepEd lang. Um, later on, nalam, natuklasan ko po na yung mga flagship projects ng administrasyon ni Pangulong B B M, ibig sabihin po ng flagship projects, yan po yung mga foreign assisted projects, ay tinanggalan po nila ng pondo para maisingit yung mga pondo na gusto nila isingit doon sa um, BICAM.
So kaya po, um, ako rin, napakahalaga po rin sa akin na maimbitahan si um, Congressman Zaldy Co. At doon po sa House of Representatives, um, meron pong small committee doon pagkatapos ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Zaldy Co, um, yun po, request po natin na siya imbitahan.
Alam po ba ninyo kung sino-sino yung uh, miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, Majority Leader of the nineteenth Congress and Minority Leader of the nineteenth Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po. Ang um, Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Sino po yung majority leader? Minority leader?
Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa makatuwid, silang apat po ang nagkukumpose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Ah, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kuminsan po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdidebatihan yung budget. Mag-aaway-away pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At ah, katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang ah, gagawa ng mga bagay na inyong ah, gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Tama po kayo, Your Honor. Di ba po, um, sabi ko nga, uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga, yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yon, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original N E P budget ng isang departamento, Your Honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, Your Honor, at makikita yung natirang pondo. Ang problema po doon sa small committee, wala pong ano yun. Di ba po, nung unang uh, araw namin ng budget briefing, nandun po si Sec Mina, nandun po si, si Usec Cathy, um, hiningi ko na po yung uh, um, report ng, um, ng small committee. Kasi po, di ba, sa rules po natin sa House of Representatives, Section thirty-nine, kung di ako nagkakamali, pero baka mali ako, nakasulat po doon na after, after seven days after maipasa ang isang batas or fifteen days pagkatapos mag-end ang session, dapat po i-file sa archives lahat ng reports tungkol sa isang House bill. So una po ako nagpahanap sa aking staff, Your Honor, ng uh, records doon sa archives, wala pong mahanap. Kaya nung first day ng budget briefing, hiningi ko po. Um, wala din sila, hanggang ngayon, wala po silang binibigay. So ibig sabihin, sabi ko, kung walang, walang record yan, ang siguradong nakakaalam po niyan, Your Honor, is si Congressman Zaldy Co.
Bago po tayo magpatuloy, let me acknowledge the presence of uh, Senator Sherwin Gatchalian.
Ay, wala po kayong nakita sa archive o ayaw po nilang ipakita?
Hindi po kasi yung archives, alam niyo naman po, Your Honor, yung archives natin sa House of Representatives, napakagaling po nun. Kahit yung um, deliberations ng nineteen eighty-seven Constitution, hanapin niyo po doon. Lahat, transcript, journal, kompleto po yun. Yun, wala talaga. At noong um, tinanong ko po, noon, yung COMSEC, hindi po sila makasagot kung nasaan. Ang sabi ko nga, pa-email na lang sa akin, eh, ang tagal na po noon, hindi in-email, so wala po talaga yon. At imposible naman na walang nakakaalam nun.
Alam po ninyo, ah, meron po nga tayong tuntunin sa House of Representatives kahit na po yung kopya ng enrolled bill. May tatlong kopya po dapat na nandun po dapat sa opisina ng Secretary General. Ah, sinubukan ko rin po sanang mang, manghiram nun kung meron, pero hindi rin po nila naipakikita. Pero ganito po. So ayaw po nila talagang payagan na maimbita si Representative Zaldy Co. Meron bang pagkakataon na kahit papaano eh, nakita nyo rin po kung ah, sino talaga ang may kagagawan ng mga insertions ah, doon sa BICAM?
Hindi po, ang ginawa ko po, Your Honor, is nag-research na po ako kung sino po yung gumawa ng insertions.
Paano po kayo nag-research?
Ah, ganito po, um, ah, noong, ah, okay, ang his, mahaba po yung history niyan, Your Honor. Um, ah, to be very blunt about it, di ba po, nung nabawasan ng flagship projects um, yung Pangulo, nung nakita niya po doon sa, sa G A A na nawala yung kanyang malalaking proyekto, yung flagship projects ng gobyerno, um, naghanap na po siya kung saan napunta yon. So wala po ako nung unang meeting, pero I think um, nagkaroon ng meeting, I think, ang dinig ko noong January, um, tinanong po yung Senate President, um, si Senate President Escudero, at tinanong po si um, Speaker Martin Romualdez, hiningi yung listahan noong um, mga um, insertions doon sa budget. Ang pagkaalam ko po, pagkaalam ko, ulitin ko, wala po ako nung unang meeting, um, si Senate President uh, Escudero, binigay po yung listahan ng Senate um, amendments, no? Doon, noong three days after the meeting. Nung tinawag po ako sa pagpupulong noong March twenty-four, um, nalaman ko po na um, wala pa yung, wala pang binibigay yung House of Representatives at that time, in March twenty-four. Kaya po ako nasama sa meeting na yon is para hingin na sa House of Representatives yung listahan noong mga um, insertions ng House of Representatives naman. So kaya lang po ako napasok dun sa usapan na yon noong March twenty-four.
Um, March twenty-four, twenty twenty-five was the first meeting.
So dahil nga po sa paghahangad ninyo na malaman kung ano-ano yung mga insertions, kanino napunta at sino yung may kagagawan, ah, paano po nyo eventually nalaman kung talagang nalaman ninyo?
Hindi, ganito po, um, Your Honor. So March twenty-four, paglabas na paglabas ko doon, um, uh, kasi um, nagmamadali na no si Secretary Bonoan eh. Kasi ang worry niya po noon, March twenty-nine, mag-election ban po, di ba? So hindi maa-award, hindi mapapagawa yung projects. At pag hindi po napagawa yung projects, eh, eh, apektado po yung buong ekonomiya natin, di ba po? So paglabas na paglabas ko, tinawagan ko po si Congressman J J Suarez kasi sabi sa akin doon sa meeting na yon na since wala na si Zaldy Co, ang kumakausap na lang um, sa mga department secretaries ay si Congressman J J Suarez. So ang ginawa ko po, Your Honor, tinawagan ko siya, hiningi ko po yung, yung, uh, yung listahan ng insertions. Pero nagtagal po bago po nila naibigay sa akin. I think three batches bago po nila naibigay sa akin yung kompletong uh, listahan po nung sa House of Representatives.
Sa mga po ay kinausap nyo si Congressman ah, J J Suarez, ah, nagbigay naman po ba siya ng impormasyon na inyong hinihingi?
Tinawagan ko po. Nung una, um, nagpabigay siya ng hard copy. Sabi ko, paano ko naman hahanapin to? Eh, um, hard copy. Pero nagtagal eh. Checking ko lang po kung anong date niya binigay. Basta hindi kaagad. Tapos, ang nangyari po noon, um, binigay rin in three tranches. Una, nagbigay ng isang batch. Pangalawa, nagbigay ng isang batch. Tapos yung isang batch na tagalan. So sabi ko, um, uh, hindi ko po um, um, mache-check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor.
Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo?
Hindi, ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung, um, yung, di ba po, admittedly, lahat naman po kaming uh, congressman, um, pag, uh, pag nakita yung N E P, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, um, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang una ko pong naisip is, kung ikaw, congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So minatch-match ko po yung, um, yung data. Ang haba doon, eh, hindi ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi ang na- wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So para malaman ko yung congressman, hiningi ko po kay, kay Usec Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file and she can confirm this, she is here. Sabi ko, um, Usec, pakiisa-isa mo nga, oh, um, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung um, congressional district. Eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin.
Pagkatapos noon, um, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh, kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, um, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko mape-present ito. Kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag prinesenta ko po, um, dahil ako magpepresenta nun, kailangan kumpleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi nyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, naibigay din. Hindi ko lang, wala lang yung telepono ko sa akin, Your Honor. Hindi ko ma-check na andun.
Sa makatwid, naibigay naman sa iyo ni uh, Usec uh, Cathy Cabral kung ano-anong mga distrito yon at naibigay naman sa iyo ni uh, Congressman J J Suarez kung sino yung proponents do sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Yes, pero nagtagal po. Nagtagal.
Kaya ngayon po, uh, pwede ba niyong uh, sabihin sa amin kung uh, uh, ano ang napansin ninyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung uh, mga proponents na nagbigay o naglagay doon sa mga distrito na yon? Anong hindi, ano yung unusual na napansin ninyo kung meron man?
Hindi, Your Honor, ang una ko pong ginawa, siyempre ako po'y magpepresenta. Ayoko naman na ako magpepresenta tapos mali pala yung data na pipresenta ko. So ang una ko pong chinek, Your Honor, is yung rec- kasi di ba sa BICAM, may nadagdag naman talaga po doon sa Navotas. Okay? Um, yun nga, ini-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert, Your Honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM, eh yun eh amyenda na pinayagan ng BICAM. Okay?
Opo.
So, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok o nadagdag.
Sa inyong distrito.
Hindi, yung sa akin muna.
Yun nga po, sa distrito niyo.
Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM.
Tumama naman po.
Tumama, kasi ang request ko noon is one point one o one point two. Ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is five twenty-nine at meron po galing sa Senate na one twenty-one po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yon. So nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin na nadagdag doon sa aking N E P, kumpiyansa ako na tama yung records. So ginawa ko po, pre- present ko na po.
Ano po yung nakita nyo sa ibang ah, distrito na hindi masyadong, ah, eh, na, na very unusual? Halimbawa, ah, halimbawa sa ah, dalawang probinsya ng Mindoro, Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of ah, Mindoro Oriental, kaya ko lang po tinatanong.
With no offense meant, um, Your Honor, kay Gov uh, Dolor and to my fellow congressmen, ng district congressmen, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung, yung dalawang Um, dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang N E P po nila is something two point, between one point five, sabihin na natin, sabihin na natin para safe ako, hindi lumampas ng two point five yung, but, but I have the figures, Your Honor, kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng two point five yung N E P nila, pero ang, ang G A A po nila is, um, magkano ba? twenty billion. So, nagulat ako. Sabi ko, um, with, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi naman sa, hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng, ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriations. Parehong first-term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba?
Saka,
In my case, um, nag-request ako one point two billion, ang na, na bigay lang five sixty-nine. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So chinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon.
sige po.
Tapos po, um, nagulat din ako kasi siyempre makikita ko doon sa proponent, tsaka doon sa, sa um, district congressman. Nagulat po ako na, um, for example, um, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng two billion.
Anong party list po?
Um, ako Bicol at um, B H W po. Eh, ang, ang, ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung di ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is one hundred to one hundred fifty million lang.
Tama po yun. Kapag ka kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng one hundred seventy million. Eh. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, dalawang billion po yung nakuha
Sa BICAM po.
sa BICAM.
So, hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo nag, ah, ano-ano nito eh. So, hindi ko,
Balikan po natin yung sinabi nyo uh, without any offense meant dun sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Kayo na po ang nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Tiangco.
hindi po.
Kung kayo nga po ay nanghingi ng ganito, eh kalahati lang ang naibigay.
<laughs> Hindi po, hindi po.
Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least two point five B. Pero ano pong nakita ninyo? Lumam- naging twenty sa makatwid, magkano po yung nadagdag? Sangayon po dun sa inyong na nakita.
Yun, more seventeen, ganyan, di ba? From two, sabihin mo two point five to twenty, di seventeen point five. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is Um, si Congressman Zaldy Co na thirteen billion. Sir, um, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung U S B na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yun nga po yung gusto namin, uh, kung papayag kayo,
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to.
bigyan natin ng uh, kopya po yung Blue Ribbon Committee.
Ito po.
Uh, may I direct uh, staff of the Blue Ribbon Committee to please uh, secure uh, the copy from uh, Congressman Tiangco para makita po natin yung uh, binabanggit niya. Ipakita po natin sa ano, sa screen. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Raffy Tulfo.
Mister Chair, may I, uh, may I, may I interject, Mister Chair?
Yes, uh, Senator.
Yeah, I, I would like to direct this question to, uh, uh,
Uh, sandali. Let me acknowledge also the presence of uh, Senator Bato. Continue, sir.
uh, I would like to direct this question to uh, Congressman Toby Tiangco. Sir, sir uh, sabi niyo parang seventeen point five ang nilobo nung budget. Tama po ba yun?
Kunin ko lang po yung eksaktong ano, yung eksaktong records para sigurado.
Kasi parang sinasabi niyo, two something lang ang request nung uh, district na yon. And uh, you don't believe na hindi nila kaya yon kasi mga ordinary at mga bagitong congressman. Tama po ba yon?
Hindi naman po ordinary, sir. Regular.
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 Yeah. What I mean to say, sa district ho na yon.
Regular.
Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ang tanong ko po ngayon, sir, may naririnig po tayo, ito po ay common lingo ito, ah, yung sinasabing parking fee. Hindi ho kaya nagkaroon ng ah, yung pondo na yon ay pinarada lang dito ng isang congressman na hindi naman taga-taga taga roon? Ito ang tawag ay ah, parking. Ah, ha- have you heard that, uh, Mister Chair?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa.
Could you, could you uh, tell me, uh, tell us the difference uh, uh, between parking and sagasa?
Di ba yung, yung, yung parking, Your Honor, nagpa...
Yung parking, yung parking rep, uh, Tiangco, medyo kabisado ko, pero yung Sagasa, hindi ko pa, pwede bang ipaliwanag mo yung Sagasa?
Hindi. Eh, yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mas matindi pala yun.
Oh, Your Honor, um, So dalawang term po yan, Your Honor. Isang parking, isang... Kasi madidinig mo sa congressman eh, nasagasaan kami. Paano naman kayo nasagasaan? Eh, binatuhan kami ng pondo na hindi naman namin alam.
Ang ibig sabihin, Mister Chair, Mister Chair, yun nangyari sa Mindoro ay sagasa po yun?
Ay, may- uh, Your Honor, I have no personal knowledge. I have no, Your, Your Honor, ito po. Um, uh, Mindoro Oriental D E O, um, two five three zero billion ang N E P. Nandito naman po si, si Usec Cathy, pwede niya i-confirm to kung pareho yung records namin. Tapos, ang total budget is twenty billion nine hundred ninety-nine million. Tapos, yung Mindoro Oriental D E O, um, one billion five hundred eight million five hundred eighty-three thousand. Ang G A A po niya is twenty billion seven hundred ninety-five million four hundred twenty-nine. So nagulat ako nung nakita ko yon, Your Honor.